Ako po ang inyong kaibigan, kaya Brother Manny Bautista, isa po ako senior citizen, 64, stroke nose, 6 years at person with disability, yung tuhod ko. Ngayon, andito po ako sa Dagupan, itong ilog sa Dagupan, dito sa may Di Perfecto Dagupan. Akyat po ako dyan. Ayan, akyat ako dyan, pinaka-exercise. So, <laughs> exercise. Okay, strokes. Exercise. Umakyat po tayo. Doon ako galing. Umakyat ako. Ito yung aakyatin ko. Oh. Akyat tayo. Exercise po. Ito yung project ng gobyerno. Pumping station. Ayan. Pumping station. So, exercise tayo. Lakad. Ito. Ayan. Pumping station ang ginagawa nila. Exercise tayo. Biglang bumuhos ang ulan. Ayan o. Madilim banda ron. Bumuhos ang ulan. Narinig niyo ba yan sa bubong? So, baba na tayo. Ayun yung bababaan ko. Exercise. Alam nyo, yung ganitong mga matataas na tulay, pagka senior citizen ka na, medyo may konting parusa. Para pinaparusahan ka na. Kagaya ko, may ano pa naman yung tuhod ko, may depression yung tuhod ko. Kaya, wala tayong magagawa, kailangan natin tumawid eh. Kaya dahan-dahan tayo. Ito, Hindi na tayo kagaya ng dati. Pagka nagkakaedad na o may diferensya, kagaya ko, sinasabi ko, stroke nga po ako eh. Stroke nos, 6 na taon. Oh. Isipin nyo, doon ako galing, sa kabila. So hanggang dito na lamang ang ating video. Medyo mahirap eh. Thank you for watching. Dito, dyan ako galing sa itaas. Ano? Tsaka wala akong magagawa eh. Tatawid ka eh. <laughs>